Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Pag-usapan natin ang Denver Nuggets. Sa kanilang last ten games ay isang beses pa lamang silang natatalo at malaking dahilan nga dyan ang three-time M V P and once again M V P frontrunner ngayong season Nikola Jokic ng Serbia na currently ay nagtatala ng thirty points, thirteen rebounds and eleven assists per game on sixty-four percent shooting sa field. Ganun pa man ay mukhang kakailanganin nga ni Jokic na higitan pa ang performance na ito kung nais silang mapanatili ang magandang record dahil tinatamaan nga sila ng injury bug ngayon mga kaibigan. Si Christian Braun ay out ng anim na linggo dahil sa ankle injury, habang kahapon naman ay tatlong minuto lamang nilaro ni Aaron Gordon sa game nila laban sa Houston Rockets dahil sa hamstring injury. Ang same injury na tumama sa kanya noong playoff sa series laban sa champion O K C Thunder. Sa ngayon nga ay hindi pa inaanunsyo kung kailan ba makakabalik si Aaron Gordon, subalit ng hamstring injury ay isang injury nga na hindi mo dapat imadali. Isa nga itong injury na madalas ay pabalik-balik talaga. So dalawang starter nga para sa Denver Nuggets ang out ng posibleng multiple weeks. Dito na nga nila mapapakinabangan ang mga free agent signing sila na tulad nila Bruce Brown at Tim Hardaway Junior na punuan at least kahit konti man lang ang maiiwan na pwesto ng kanilang starters ngayong may mga injury ito. Para nga sa Los Angeles Lakers ay malaking pagkakataon na ito sa kanila na habulin ng Denver Nuggets sa number two seed dahil kung ang Nuggets nga ay inuulan ng mga injuries, ang Lakers naman ay kakakumpleto lamang ng kanilang lineup. Ang mga dating may injury na mga players sila ay nagsisigalingan na. Samahan ba ito ng schedule nila sa next games na halos lahat laban sa mga team na nasa labas ng top ten? Perfect opportunity nga ito para sa kanila na dumikit and potentially agawin ng number two seed sa malakas na team ng Denver Nuggets. Sa palagay nyo ba ay mananatili sa number two seed ng Western Conference ang Denver Nuggets habang injured pa sila Christian Braun at Aaron Gordon? Ang Detroit Pistons naman mga kaibigan ay nakuha na ang kanilang ikalabing dalawang sunod na panalo. twelve straight wins yan in English. Tinalo nila ang Milwaukee Bucks sa score na one twenty-nine to one sixteen, twenty-nine points, eight rebounds and ten assists si Cade Cunningham, nineteen point six rebounds and five assists si Jalen Duren, eighteen points, five rebounds and four assists si Tobias Harris, fifteen points si Duncan Robinson at ten points naman si Jaden Ivey on fifteen minutes of playing time sa kanyang pagbabalik. Mananatili na hawak ng Pistons ang best record sa Eastern Conference at malaki nga ang agwat nila sa number two seed Toronto Raptors. Habang natanggap naman ng Washington Wizards ang dikit na talo kontra sa Chicago Bulls sa score na one twenty-one to one twenty. twenty-eight points, twelve rebounds si Nikola Vucevic, twenty points, six assists si Coby White, at eighteen points, twelve rebounds and eleven assists triple-double naman ang ginawa ni Josh Giddey. Ito na nga mga kaibigan ang ikalabing apat na sunod na talo ng Washington Wizards.